Dito lang tayo. Parang ano, nakapanibagong tingnan, ano? Habang naglalakad tayo, ganito yung nakikita natin samantalang dati. <laughs> Malinis na malinis pa, no? Ngayon puro puti na, no? Ay, hindi naman puro puti, karamihan puti. Okay, tapos ito, nakikita nyo ano to eh. Tobogan. Ito yung ginagamit para magpadula sa snow. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan oh, meron din tayo niyan eh. Ah, nagkalat lang yung mga laro ng mga bata rito, no? Sa kalsada. Wala namang kumukuha niyan eh. Hindi, meron din kumukuha. Ito, ano to? Ah, ano to? Scooter, oh. Pambata. Ayan, oh. Nagkalat lang yung mga laruan. Oh, meron pang skateboard dito. Ayan, oh. Nako, baka maano to, madulas. Pero wag natin galawin. Wag natin galawin yan. Tayo. Ay, mga naglalaro yung mga bata rito. Nagpapadulas. Let's go, baby. Let's go, let's go, let's go. Come here, come here, come here. Yan. Ito ang pamamasyal natin sa winter, no? Actually, winter po. Ah, hindi. Actually, hindi pa winter ngayon, mga kainags, ano? Parang last week ng winter yata. Ah, last week ng fall ngayon. Ano? Let's go, let's go. Tapos next week, winter na. Mga November uh, twenty-three yata. twenty, twenty, twenty-one, twenty-two, mga ganyan eh, no? Hindi ako sigurado, pero mga November twenty ganyan pataas. Winter na yon. Shh, nag-aaway ba kayo? Buisit ng mga aso to. Bastos. Si Sayon, mga kainags, ano, hindi niya na mabubuntis si Saya kasi si, si, si Sayon nakapon na yan eh. Tinanggalan ng dalawang itlog. Magdadalawang taon na. Ganun talaga, hindi naman natin mapipigilan yan eh. Kagustuhan nila yan. Magugulat na lang tayo, ba't ang ingay? So anyway, mga kainags, ba't ba tayo napunta dyan? <laughs> Pilyo eh, no? Salbahe. <laughs> Ito ngayon yung ano natin, ano, ating uh, backyard. Yan, may mga snow pa rin sa bubong ng mga bahay natin, ano. Tapos, uh, ayun, kung napapansin nyo, ayan, oh, umuusok yung chimney ng kapitbahay natin. Yan. Ah. Ba yan? Yung bang kagigising mo lang kaninang alas diyes ng umaga, eh, no, may araw. Tapos pagpasok ng alas kwatro trenta, madilim na. Ba yan? Parang kagigising ko lang, matutulog na naman ako. Mabihira naman. <laughs> Ano oras na ba? Alas sais. Alas sais, mga kainags, no? Yan ang oras natin, kita nyo. six. Hindi masyadong kita eh. six o'clock. six nineteen ng gabi. Hanap muna tayo ng makakain dito at naku, mapagluto. Itong uh, basa.
Ano natin to, uh, i-broil uli natin para laglag mantika niya. Yan, yan lang. Lutuin natin mamaya. Ano mga aso? Ha? Ano? Ano? Labas, labas. Gusto niyo lumabas? Ah, sige, sige, labas ka. Asan si Kuya Sayon? Palabasin muna natin mga aso natin at mm, para hindi maboryong dito sa ano, sa loob ng bahay natin, para hindi madagdagan ng mga may sira ang ulo rito. <laughs> Ano? Ano, ano, ano? Pre! Yan yung isda natin mga kainags, ano? Uh, binroil na natin, ilagyan lang natin ng seasoning. Yan. Saktong-sakto yan. Tawagin ko lang muna yung mga aso natin at kanina pa nasa labas eh. Ay, tara, aba, ano bang nangyari sa itong dalawa? Ba't magkadikit ka naman kayo? Bihira talaga. Sabi ko parang tahimik ah. Pala may ginawang anomalya. Bihira naman, no? Ay, ay, saya, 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 keme, keme. Ikaw ah, ikaw nakaka, ano ka na ha? Na araw, ah, grabe ka, ang aso ka ha. Ikaw talaga ha? Ha? Huy! Ay, ikaw ha? Yan, so, <laughs> mga kainags, ano, kung nga pala, dati eh, doon sa mga hindi nakakaalam, si Sayon lang kasi yung aso namin dito nung araw. Pero napapansin kasi namin parang nalulungkot si Sayon, especially pagka iniiwan namin dito sa loob ng bahay. Mag-isa lang siya, nalulungkot siya, parang hindi namin matiis na lagi siyang nag-iisa, gano'n, malungkot. Yan, kaya ang ginawa namin, nag-decide kami na bumili ng isa pang aso at si Saya iyon. Yan, nabili natin si Saya. Babae. Para syempre may kasama si Sayon at syempre para maging masaya rin si Sayon kahit papaano, kahit na mag-iisa lang siyang iniiwan namin dito sa loob ng bahay. So syempre hindi lang si Sayon ang masaya, di ba Sayon? Hindi lang hindi lang si Sayon ang masaya, syempre ganun din si Saya, masaya din. Ano Saya, ano? Dahil ikaw ay binili namin dahil kay Kuya Sayon. Kung hindi naman dahil kay Kuya Sayon, hindi ka naman namin bibilin eh. Yan, ano? Yan, parang si ano, syempre, di ba katulad si si Adan, di ba? Napansin ang napansin na nalulungkot siya ni ano ni Godfather, di ba? Kaya ginawa ni Godfather, binigyan niya ng partner si Adan para maging masaya si Adan, which is si Eva na nga, di ba? Ang babae ay para sa lalaki at ang lalaki ay para sa babae, di ba? Sabi nga. Kaya si Sayon ay maligayang maligaya. Yan. Manang-mana ka talaga sa amo mo. Yun. <laughs> Manyakis. Yan. <laughs> Ang bihira kayo mga aso kayo. Ba't ba napunta ang usapan natin dyan? <laughs> Visit. <laughs> Ikaw kasi, ilang beses na, isang araw lang yun ha. Isang araw lang, grabe ka. Ikaw talaga. Teka, niluto natin. Ayan, niluto natin, natin, niluto natin. Ayun, no. Naku po, Panginoon. Naku. Buksan natin at yun, no. Ganda, no? Ganda na ng kulay, no? Babaligtarin natin yan. O, kita niyo yung kulay. Ang ganda na, no? Yan, kunin ko lang muna. Yun, bango, grabe. Nalaglag na yung mantika niya doon, no? Mm-hmm. Babaligtarin ko lang muna para sakto yung luto.
Yan. Tingnan natin dito. Ba, lambot. Nako po, Panginoon, napakasarap. Ay, pati pala dun sa ano. Ay, hindi, ano yun, yung sa seasoning. Oh, ganda, no? Ganda, ganda ng pagkakaluto natin. Saktong-sakto. Ito pa, ito pa. Buti hindi siya dumidikit sa ano, no? Kasi mantika, ano eh, yung fats niya dumidikit, tumutulo dun sa ano, sa dito, dito. Strainer ba yan? Yan, kailangan huwag masira. Yan, sakto. Pansaktong-sakto. Uy, init, grabe. Yan. Ah, bango. Sarap. Ganda, sarap kasi nung ano eh, yung nilagay nating seasoning, mga kainags, ano. Ikaw, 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 ikaw. Naku, pati ginutom din. Hmm, labas na. Yun, oh. Yun ang buwan, no. Alas siyete kuwarenta y singko ng madaling, ay, ng, ng umaga, mga kainags, ano. Uh, ginising lang ako ni Saya na yun, no? Kasi naiihi. Si Saya. <sighs> Saktong-sakto, buti hindi na nag-i-snow, tumigil na, no? <sighs> Mag alas otso. Pero sa camera malinaw yung ano eh, malinaw yung lens natin eh, no? Kaya talagang maliwanag na. Pero sa mata natin, naghahalo na, ano, nag-aagaw dilim na, tsaka umaga. Yan. Pagka ano na, mga December, January na siguro, alas otso ng umaga, madilim pa mga kainags, ano? Tapos magli, magbubukang liwayway na mga ano na yan, mga seven, ah, hindi, mga ano, mga eight fifty ng umaga, mag-aalas nuwebe, diyan pa lang bubukas si Haring Araw. Dito yun eh, tingnan mo. O, ayan oh, wala pa si Haring Araw, pero nandoon pa. Pa ano pa lang, paakyat pa lang. Yan. Ikaw, Saya. Ano na? Ayun, si Kuya Saya nakaraos na oh. Let's go na, let's go, let's go. Pasok na tayo. Yan yung oras natin, oh. seven forty-five. Dito sa loob ng bahay natin, madilim pa. Yun. Nakatulog ako. Grabe. Pag yung pagbalik ko ng kama kanina, nilabas natin yung aso, nakatulog uli ako. Sarap ng tulog ko. Alas diyes trenta na ng umaga ngayon. Ganda ng araw natin, ano? Yan si Haring Araw nakalabas, oh. Ayun, oh. Yan. Ganda. Tapos ito na pala yung pinaglagyan natin ng asin nung nakaraan. Oo, di ba? Ganda na, no? Ito, so ito, yung asin na yan, tunaw na to, wala na to, tunaw na to. Tunaw na yan. O, di ba? So yan yung benepisyo ng asin na nilalagay natin sa snow para matunaw kaagad yung snow. O, di ba? Di ang sarap na maglakad, oh. Masarap na maglakad ngayon, no? Di ba? Tsaka doon ako napapansin nyo, ganda na, no?
Bye-bye ah. Ingat ka ay. Kiss ko. Teka muna, kiss ko muna. Kiss naman bira na.
Kiss pa.
Tandaan mo, mahal na mahal kita.
Ay, amoy ano ka?
Yeah. <laughs> Ingat ka. Sige, bye-bye. Mukhang latang-lata ka sa pagpasok ah. Parang ayaw mong pumasok ah. Bihira naman oh. Ganun talaga eh. Siyempre, andito tayo sa Canada. Wala tayong ginawa kundi magtrabaho na magtrabaho. Anyway, trabaho ka na. Mamaya papasok din tayo, no? Hoy! Bihira tong mga... Ay, ano ba nangyari doon? Hoy! Hoy! Bihira tong mga aso na to. Kanina umaga. Ngayon, huwag nila sabihin mamayang gabi meron pa. Bihira kaya pala gusto lumabas. Sarap-sarap ng pamimintana ako doon eh. Akala ko naglalaro lang. Tapos biglang ganun ah. Bihira naman. Ay nako. Parang muntik na mabilaw ka. <laughs> Bihira. Muntik ko na maisabog yung tubig eh. Napigilan yung pagtawa ko sabay inom ng tubig. Buti, buti pumasok yung ininom kong tubig ah. Pero masakit sa dibdib. Ang bihira talaga. Hindi, hindi kasi natin maiwasan minsan na ano eh. Siyempre, pag nakatingin tayo, nasa harapan natin yung mga aso natin o nasa tabi natin. Minsan di natin maiwasang bihira, naagaw yung attention natin eh. <laughs> Pero hindi nakakatawa mga kainags. Kumbaga natatawa lang ako sa ano. Natatawa lang ako sa mga pangyayari. Yung bang biglang seryoso ka, mag-iisip ka ng vlog mo, biglang nakita mo nakaganon. Yan, nakaganyan. Parang out of nowhere, biglang pasok eh, no? Tara. Ganun talaga eh. Normal naman yan mga kainags. Normal naman yan, ano. Pero, pero masaya ako mga kainags, ano, kasi syempre, nakikita ko yung mga alaga natin, masaya silang dalawa. Pasok muna tayo. Pasok tayo ngayon. Ay, dumilim na naman yung ano natin, panahon, no? Grabe. Kailan kaya huling, kailan, kailan, kailan kaya uli babagsak ang snow, ano? Tiningnan ko sa forecast, yung bagsak ng snow, eh wala ngayong linggo na to. Wala. Hopefully wala. Hopefully tama yung forecast. Nag four, nag ano uli ako, nag four wheel drive uli ako kasi ang hirap pag naka two wheel drive ka lang, dumudulas yung gulong natin, ano? Kasi yung mga yan, yung mga nakikita natin sa harapan na yan, yung mga ice ice na yan, madulas yan kasi nga hindi umaraw, no? Hindi natunaw yung, yung, yung snow. Eh kagabi, malamig pa kaya naging ano siya, icy. Nakakatakot. Dumudulas talaga yung ano mo eh. <laughs> Yung dalawang gulong mo eh, no? Sa Alberta, Canada, mga kainags, doon sa mga hindi nakakaalam, uh, halos lahat ng mga nagda-drive dito, naranasan yung ano, naranasan na namin yung bigla kang pepreno or pumipreno ka, tumatagilid yung ano mo, yung sasakyan mo, gumaganon. Kasi nga madulas ang sasa- ang ano, madulas ang daan. Especially kapag ka Yung mag-ano na, yung magkukulay dilaw na, yung walang number yung mga stoplight, walang number, hindi mo alam, di ba, kung kailan magre-red o kailan magdidilaw. So yun yung mga nakakatakot. Tapos nasa, ang takbo mo, mga nasa seventy, ganyan. Tapos biglang magdidilaw, biglang alanganin, bigla ka mapapapreno, kahit yun yung nakakatakot pag winter. Tapos madulas yung daan. Ako po, Panginoon, napakaswerte mo na lang pag walang, wala kang sasakyan sa unahan ng, sa unahan mo. Kasi kung meron, mababangga mo, or meron kang katabi na nagda-drive din, naku, mababangga mo. Mga ano, madalas ang accident talaga ito pag winter. Pero pag yung ano, yung daan ganyan ha, nakita na natin wala nang snow, malinis na, di ba yung daan natin sa harapan natin. Binabalik ko na sa two-wheel drive. Mag-aalas dos pa lang ng hapon dito, no? Pero yung weather natin, kung nakikita nyo sa ano, kung napapansin nyo, parang ano na, no? Parang alas sais na ng hapon eh, no? Alas dos. Pero mamaya mga alas kwatro trenta, madilim na mga kainags, ano? Madilim na yung panahon natin. Kaya yan yung nakakalungkot dito pagka ganitong winter na eh. Yung mabilis dumilim. Anim na araw hanggang pitong oras, ah, anim na araw, anim na oras hanggang pitong oras lang yung pinaka liwanag dito pagka ganitong ano na, yung late November hanggang late January. Dito na tayo sa ano, sa sa work natin mga kainags, ano. Ganda talaga tingnan ng mga daanan natin pag walang snow, no? Hmm? Ganda sa mata. Hindi nakakatakot. Yung pang yung pang pag may snow, makapal yung snow, hindi ka pa umalis ng bahay mo. Ayaw mo nang umalis kasi natatakot ka na. Alam mo na yung posibleng mangyari, eh, no? Bira. Pero ayun ba, dito tayo nakatira, hindi tayo nagreklamo mga kainags, ano? Ganyan talaga. Kumbaga, naninibago lang tayo ngayon kasi syempre nung nakaraang summer walang snow. Tapos biglang nag-snow ngayon, syempre nasanay tayo ng walang snow, nagda-drive tayo ng summer, tapos biglang nagka-snow ng winter. Nasa period of adjustment tayo sa season natin. Pasok muna ako. O, ayaw papasukin ah. Dali lang ah. Ayaw papasukin ito. Mukhang yun. Ayos, kala ko ayaw nang papasukin. Yun, uwi na. Uwi na tayo mga kainags, ano? At ang ating uh, windshield na sasakyan, o yan, oh. Pero madali lang yan. Ito lang iniisip ko eh. Balak ko nga rito yung ano eh. Maglalagay, mag-ano ko, bibili ako ng spray. Lalagyan, tapos lalagyan ko yung spray na empty spray ng ano, yung spray bottle, lalagyan ko ng windshield washer. Okay daw yun eh, para pag dito, piswit-piswit na lang. Yung pus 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 at ganun lang natin. Okay yun eh. Hindi naman nagpo-frozen sa winter yun eh. Nak, mukhang nag-frozen niya. Ay, hindi ko pala nabuksan. Sandali lang mga kasi, sandali. Ay, nako, kaskas balungos na naman tayo. Ay, nako po, Panginoon. Talaga naman. Sa halip na uwi na lang tayo, may trabaho pa tayong gagawin sa sasakyan natin, ano? Kailangan natin kaskasin. Ayan. Ayan.
Buti na lang medyo ano pa yung snow ngayon. Kaya pang ano. Teka nga, nahirapan ako eh. Dali, sandali lang mga kainags ha. Hello, Sayon, Saya. Hello, baby girl. Hello, baby boy. Hey. Uy. Uy. Ano ba itong dalawang ginagawa natin dalawang to? Tama na yan. <laughs> Dito sa bahay na tayo mga kainags ano. At nandito yung mga aso natin. Pinapalabas muna ni Mahal na Reyna. At kailangan magpupo. Hoy, pumasok na kayong dalawa. Ano ba naman to? Ano na naman yan? Bihira naman tong dalawang tong aso na to. Lagi na lang to yung makikita ko. Ay. Yan nga natin sila dyan. Ha? Bihira naman, no? Pinalabas mo ba yung dalawa, ma?
Oo.
Ah, anong dala mo ulam?
Wala.
Walang dalang ulam?
Wala eh. Pang sa akin lang.
Pang sa'yo lang.
Hmm.
Bawal akong kumain, hindi na rin ako kumakain eh.
Chicken. Ayan o, chicken.
Chicken? Ay, hindi. Hindi muna ako kakain. Hindi na ako kumakain sa gabi ngayon eh. Ano, busy?
Grabe.
Naks, okay lang.
Ano yung dalawang bagay?
Ha? <laughs> Kahapon, <laughs> grabe si Sayon. <laughs> May, may ano, manyakis. Sayon, manyakis. Kapa, kapareho ni Inags yun. <laughs> Bira, pati yung mga aso pinagdiskitahan eh, no? Yung, yung mga aso eh, no? Pinagdidiskitahan ni Inags eh, no? Si Sayon talaga ano yun, manang-mana sa amo. <laughs> Abi. Hindi pa ako nakakisa eh. Manang-mana sa amo si Sayon eh. Abi, ay, manang-mana sa amo si Sayon. Bihira talaga. Ay, nandun pa rin. Nakadikit pa rin eh. Ay. <laughs>